Niyanig ng magnitude six point eight na lindol ang Sarangani Island sa Davao Occidental kaninang hapon at naramdaman din ang pagyanig sa iba pang malalapit na lugar. Nasa frontline na balitang yan si Jenny Dongon.
Nagbagsakan ang mabibigat na bahaging ito ng itinatayong gusali sa New Matina, Davao City nitong hapon. Sa kalapit na lugar, mistulang dinuduyan naman sa pag-uga ang poste ng stoplight na ito. Kasunod niyan ng magnitude six point eight na lindol na tumama sa Davao Occidental. Sa dagat malapit sa Sarangani ang epicenter nito, pero naramdaman din ang pagyanig sa iba pang kalapit na lugar. Gaya sa mall na ito sa General Santos City. Sa lakas ng pagyanig, nasira at nagbagsakan ang bahaging yan ng bubungan ng mall. Nagtakbuhan din ang ilang mga namamasyal doon. Bumagsak din ang malalaking batong ito sa isang highway sa Sarangani. Pahirap ang dumaan ng mga sasakyan dahil sa mga nakaharang na bato. Ayon sa PHIVOLCS, Intensity six o napakalakas na pagyanig ang naramdaman sa Kiamba, Sarangani, Polomolok, South Cotabato at sa City of General Santos. Intensity five naman sa Pantukan, Davao de Oro, Tagum, Davao del Norte, Jose Abad Santos, Davao Occidental, at sa ilan pang lugar sa Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat. Sa kabila nito, wala naman daw banta ng tsunami sa Davao Occidental. Wala ring napaulat na nasugatan sa mga oras na ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Kaugnay pa rin ng lindol, nakuhanan ang ilan pang pinsalang dulot ng lindol sa iba pang lugar sa Mindanao. Sa videong ito, bumagsak ang mabigat na construction material na ito sa isang ginagawang gusali sa MacArthur Highway sa Davao City. Bumagsak din ang palapag na ito sa isang mall sa General Santos City. Nagkalat sa mall ang debris. Wasak naman ang bahaging ito ng isang gusali ng establishmento sa Koronadal. Ayon sa Davao Occidental M D R R M O, wala na rin daw kuryente sa ilang lugar sa kanila. Humihina na rin daw ang signal ng internet doon kasunod ng lindol. Patuloy pang kumakalap ng impormasyon ng News five kaugnay sa nangyaring lindol.